Hi mga dams, ayan, araw ng linggo ngayon at umuulan at baha ang kapaligiran, mga damski ko. Ngunit kailangang mamalengke, mga dams. So ayan, pumunta tayo sa palengke at magliwaliw tayo. Ay papunta ito ng Tampoy, mga dams. Ito ang tulay ng Tampoy dahil dadaan ako sa ate ko. Titingnan ko ang sitwasyon niya. So itong Tampoy na to, o sa nung araw dito po nagpapalitan ng kalakal ang mga ninuno nung araw. So ayan po ang tulay ng Tampoy, mga damski ko. So punta tayo dito sa Tampoy sa ate ko. Diyos ko, ang likod ko, anak ko naman. Ano ba naman pagbibideo mo, anak? Diyos ko, ang lapad ng aking balikat. Ito po ang bahay ng mga ninuno ni Sir Joey De Leon, mga damski ko. O, so ayan po. Nag-vlog na ako dito noon. So ito, ipapakita ko uli. Ayan po ang tahanan ng mga De Leon, mga dams. So ayan po ang dyan, dito po ang ninuno ng lolo ni Joey De Leon. So ayan po, dito sa Tampoy lang po yan. So ang ate ko doon sa bandang dulo. So punta tayo, tingnan natin ang sitwasyon ng ate ko dahil lubog na lubog na daw sila. O sa may baba, malalim kasi yung ano dito, part ng Tampoy. Malapit sila sa ilog. So ayan, tingnan natin ano na ang lagay ng aking mahal na kapatid. Ayan ang mga bahay po dito, mga damski ko, sa Tampoy. So ayan na nga ate, ano na nangyari? <laughs> So ayan po mga damski ko, malalim na malalim. Malalim talaga yung kanilang baba. Ang araw, mga damski ko, hindi naman to inaabot ng baha. So ito pong part na to dyan ay talagang malalim. Tapos ito naman, tinambakan ng ate ko para may daanan sila. O kahit pa paano bota nakakadaan siya. Dati kasi talagang malalim talaga yan, as in gabaywang yan nilulusong ng ate ko. So dito naman mga damski ko, napadaan tayo. Lubog-lubugan talaga tayo. So napadpad naman kami dito, mga damski ko. Ayan, nadaanan namin ang White House. Ang kilalang White House ng Malolos. Ang pagmamayari ng mga Bautista family yan. O yan mga damski ko, ang Casa Real de Santo Niño. So ayan, pwede mag-check-in dito. So lipasok-pasok tayo. Sa labas lang pala. Bawal po tayo pumasok dahil hindi naman tayo mag-check-in. Ay, medyo maharlika dito. <laughs> Ay, mga damski ko, yan sa mga nais maghahanap ng transient Malolos. So dito po kayo mag-inquire sa page nila, ang Casa Real de Santo Niño Malolos. Ayan, pagmamayari ng Bautista family. So ayan po sa mga nais magstay dito at naghahanap ng pag-stayhan dito sa Malolos, Bulacan. Ayan, mag-visit na kayo sa page nila, ang Casa Real de Santo Niño. Para magkakaroon pa yata ng extension yan o ginagawa yan, mga Dansky ko. So ayan mga Dansky ko, ayan, dadalhin ko kayo naman dito sa palengke, mga Dansky ko. Tingnan nyo, tunghayan nyo ang baha, ang baha, baha, baha. Ang palengke sa Malolos. So ayan po mga dams, ang sitwasyon ng palengke sa Malolos. So ayan po, lubog, lubog na. Ayan. So ayan, sa nais pumunta dito sa palengke ng Malolos sa ganitong tag-ulan, huwag kayong makalimot sa pagdala.